Mandato po ng Public Attorney's Office ang ipagtanggol ang mga naapi, mga inaabuso, biktima ng anumang pangluloko at karahasan, lalo na sa mga walang kakayanang ipaglaban ang kanilang karapatan. Nandito po lamang ang inyong Chief Public Attorney, handang tumulong, umalalay sa inyong problemang legal. Kasama ko po at katuwang ang nasa dalawang libo limandaan na P A O lawyers nationwide, libre at walang bayad na naglilingkod ng buong kasiyahan at katapatan. Magandang araw po mga kababayan. Nandito na po ang ating pilot episode. Ang isa sa mandato ng Public Attorney's Office ay magbigay ng legal advice o legal counseling, mga payong legal. Kaya po ang episode natin sa mga darating pa at ngayon po ay pinamagatang Persida Acosta's Legal Advice.